Kausap mo, pre. Putol mo.
<laughs> Utol ba yan?
Pa-vlog ka?
<laughs> Ba yan magsasalita? Yung mga tao talaga, pag nasobra sa gutom, nag-iiba ng ano. <laughs> Habang naglalakad, nagsasalita, wala. Gutom talaga yung abot. Hindi kasi nagkain-kain eh. <laughs>
Para pagkalagay, tabon, no? Ha?
Oh. Gawin talaga ng technique yan para ano. Kasi pag
Ha, pre. Ah.
Nagawa na yung basura na tabunan.
Lulusot yan talaga.
<laughs>
Kahit harap-harapan yan eh, kaya yung kahiyaan nga lang pre.
Gahi.
Tatawa lang yun sila pre, kahit makita nila yan. Yung kahiyaan nga lang. Alam, kung matapat ba na nandun si Bisor, no?
Oo.
Pero kung sila-sila lang, sila tatawa lang yung mga yun, no?
<laughs>
Ang problema, si Bisor yung nakakita.
Sino ba ngayon si ano?
Saldi.
Saldi?
Tagal ko pa namang hindi na nagbibigay kay Saldi. Kasi natitsempo natin, laging wala siya, no? Hindi ko inaabot. Boss?
<laughs> Nabenta na sa junk shop yun.
Pabalik na.
Ha?
Pabalik na tumawag sa babae.
Tumawag?
Dala ko itong dalawa eh. Walang kapiraso.
Yung dalawa lang ang nakuha mo.
Wala,
Hindi, ngayon ko lang. Yelo?
Wala nga nga.
Buy and sell na talaga, mi. Eto na naman. May napapabenta nga na tong
Nakarami kayo nung umakot kayo.
Tatlo lang inakutan namin nun.
Ah.
Si Kuya Bong, si Makoy.
Pa dito sa ano?
Sino yung isa nun? Basta tatlo yung inakutan namin nun eh. Sino yung inakutan pangatlo, pre?
Ha?
Ganong isang araw?
Saan?
Diba tatlong inakutan natin? Saan tayo nakunan? Ay, kay Kambal pala. Kambal.
Kambal nga, ginawa ko ng dos eh. Lagi na, meron pa si Kwenta eh, 250.
Ano, si Zero.
Ha?
Yan na, si Zero. Dumating na.
Tumayo ka dyan. Paano sir? Makikita niya sir. Layo mo to pre. Dito yan, si boss. Bay, layo mo. Dito yan si boss, atras. Doon ka sa dulo.
Nandito ako sa Belpan. Nakaikot ako. Yan o, sa Belpan. Ayun. Kaya magkano yung ganito? Dito sa ano?
Dos lang to sir.
Ha?
Dos lang to. Dito ka nakapunta, piso lang yan. Kahit yung dos na tayo.
Talaga?
Baba ng mga kalakal rito.
Ayan. Pwede yung gano'n. White yan. Wala naman timbang yung ano yan. Yung powder niya. Ano, no? Ito na yung white na to. Ayan o. Wala naman timbang yung powder niya. Ito lang dalawa sa ito. Ayan o. Neto. Kaya. Kaya pwede yan.
Ko dito sir, tapos lang to. Ayan o. Tapos lang yan, ayan o.
Sige, sige.
Adult ko na. Limandaan. Oo, ito na. Ilan taon na yan? Walang cover. Yun yung cover. Ito yun. Magkano yan?
29.
Magkano yan?
10.
10 yan?
Oo.
Sige.
Now!
Oo na, 29. 29.
29.
Bahala ka!
14, 5,
Magkano yung 5? 14?
13 lang talaga sir.
Galing talaga. Parang nakakain ka na yata.
Magkano to, pre?
25. Ha?
Aray ko. Mama sa bakal.
Doon na.
Wala pa.
Bigyan mo.
Hindi.
Wala akong konti yung ano mo.
Wala pang sako.
Ito maganda.
Talian natin sa taas. Baka malaglag eh. Sino ba nagtali nito? Parang pang probinsya yung tali, walang tanggalan ah. <laughs>
Hindi tao kausap yung amo natin.
Parang di tao, no? Tinawagan mo pala yun.
Silang nag-text sa akin.
Lansya sa'yo magkano?
Gusto lang 25?
Lansya.
45.
Oh.
55.
Isang, dalawang CR, dalawang kwarto.
450 sa'yo, sa akin, 73.
Kisame sa isa, isa sa ning.
Lansya na yan, no? Pag ano ng yung mga junk shop.
Wala, lugi.
Ngayon ka nagtanong, sir.
Ay, yung nakaraan dito.
Hagdan.
Ha?
Subukan nyo magtanong ngayon, sir.
Hagdan pa tiles.
Ang baba ng kalakal. Sa white van nga, sir, ang laki ng nawala.
Eh, paano kung naka, ano ka, no? Naka-imbak ka?
Oo.
Yari nga.
Subukan mo magbenta ng binibili ko sa'yo ng 7 sa Orodio, 4 na lang ngayon.
Doon sa Oroda.
Oo. Ang asorte doon, piso na lang. Ang laki ng binaba ng kalakal ngayon, sir.
Baba na.
Bakit kaya, no?
Yun nga, sir. Yun ang nagpapadapa sa akin. Ang hirap pa naman makipag-usap sa imprenta. Kaya pagka ganyan, hindi.
Kala nila, dinadaya mo sila na ano, no?
Kaya ganyan, pag hindi sila naniniwala, dinadala ko yung resibo sa deliveran. Sir, ito na lang tingnan nyo, basihan ninyo.
Talaga.
Oo, pinapakita ko yung resibo, dala-dala ko talaga. Kasi nag-adjust sila, adjust din ako, hindi mag-adjust eh. Di ba?
Oo, lugi ka.
Oo. Di boss?
Tara. Ano?
Parang may balak ka naman tagahawag dyan ni Michael. <laughs>
<laughs> Hanggang dito na lang yung vlog namin, idol.
See you later na lang. <laughs>